Respeto? Nabibigay ba sa amin yan?
Kung mahal mo ko, ibibigay mo sa akin yan.
Ganda ng katawan mo ah.
Bakla, bading.
Uy, magkano ba? Babae ka ba?
Sige na. Isa lang naman eh. Pagbigyan mo na ako.
Minsan, sa ilalim ng dilim ng gabi, nag-iisip, nagtataka, nagmumuni-muni. Saan ba patungo ang mga tanong na ito? Mga tanong tungkol sa katawan, damdamin at pagkatao. Sekswalidad. Ito'y meron na tayo sa una pa lamang na nasilayan natin ang liwanag ng daigdig. At sa mga mga oras na ating mga paa ay tumindig. Sekswalidad ang nagpakilala sa ating pagkatao at ang nagpakilala sa lipunan kung sino tayo. Hindi ito masama, hindi ito mahirap tanggapin. Ang mga pagnanasa ay hindi dapat gawing lihim. Basta't may respeto, hindi kailangan ng takot. Sa pagmamahal, walang, walang dapat ikahiya, walang dapat itago.